Ha? Ba't di nagpapaalam si Daddy? Iniwan tayo? Ha? May nagpapaalam bang lumalayas? Ha? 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 Asan si Daddy? Ha? Iniwanan na tayo? Iniwanan na tayo ng daddy nyo. Matulog na kayo. Matulog na kayo, ha? Kanina pa ako inaantok. Gigising pa ng maaga si Mami. Magluluto. Mamamalengke pa si Mami bukas. Kukulit nyo.
Naantok ang
Isa ka pa. Mo ko iniiyak-iyakan. Ha? Kunwari ka lang eh. Iyak-iyakan ka lang eh. Ha? Higa ka na nga doon. Higa ka na nga doon.
Kunin ko na yan, ah.
Ang ligalig mo ah. Kunin mo na nga to.
Kunin ko na yan. Ana.
Kunin mo nga to. Oh. Oh, higa doon. Bili mo nga tong ano, gatas. Bilis.
Ana.
Oh.